Nagpapahula kay Nanay Lorna.
Nara ko ang pangandoy ni mama.
Ay, nanguhula pala yan. Uy, manggagamot
Hmm,
Nanguhula pala yan.
siya.
naa man nagtinda ang pangandoy na ako
Na, ah, ano? Babaylan yan.
Di ay? <laughs> O nya, makuha na ko na.
makuha kung maabot mo ko.
Mm. Wala ko'y moabot nga bana?
Mm. Naa pud oh. Mm, atik-atik lang.
Na, anong atik-atik lang wala?
Mm.
Mm.
Tan-awa oh. Ang dako lang umoy pa ako pagbitin.
Adjust mo na lang dito yan.
Naa man pud akong mga tambal sa bitin.
Kunin mo yung ano,
Ano man na ay nakabutang diri?
Naa, naa gid nakabutang diri oh.
ruler, yung cursor niya, tapos yan.
Ha, di ay?
Pag may ruler, marunong ako pag wala,
Uno, dos,
Kay Year of the
hindi marunong.
tres,
Snake man ko.
Basta lagi dapat nakaruler.
kwatro, singko.
Kasi pag ano,
Kung pananglitan diri nakauna nakakurso, di na ka gid makauli sa
Dalawa kasi
hindi mo
balay simbako lang.
Sus ma di gud ay ko mo atong mga kuan bukid-bukid kay naay mga bitin dito.
kasi pag magpaparehas na yan, kaya lang mag-a-adjust ka, titingnan mo sa
Mm, kung moabot na, ingon pa lang.
Oh, ikaw Kring, magpatingin ka sa palad mo dali.
ring. Ako nga din, hindi ako marunong.
Palimalan ko. Asa man diri dapita?
Mm, asa ang wala.
Wala. Wala left.
Left, left, iyang left.
Kani wala. Ay dito oh, wala.
Oh, to, kini ang wala.
Wala.
Hindi nga, tingnan mo nga kung mahula.
Wala mo.
Hmm.
Mm. Tanaw.
Mahula. Ang alam ko lang gagamot siya.
Bantog ra mo na maestra ka og si mama kay kanang nag-eskwela ka imong pangandoy mamaestra ka.
Magagamot pala yan guys. Ah, wala siyang ruler.
Napod ang kuan ma'am. Murag naa pod makaunang manguyab sa imuha, mag-overtake pod ang isa.
Unsa to? May manguyab dahil na apoy mo overtake.
Mm, kanang dalaga ka pa. Dalaga.
Di man ko dalaga. <laughs>
Dili kanang kanang wa ka pa gani nagminyo.
Ah.
Atong pa- past na, past. Mm.
Hmm.
Karon, iyang future unsa may iyang kaugmaon sa sunod nga mga adlaw.
Mm. Ana pa pod ang pangandoy ni ma'am.
Saman.
Gusto gyud si ma'am kanang ikaw pod madato.
Dato jud.
Dato jud.
Mm. Mangandoy ka gani na kanang di ka gyud ma kuan.
Pagdato niya, ibig sabihin niya yung mayaman.
Dahil na makauyab pud ko.
Ayun pala yan. Oo, mayaman.
Naa pod pero una-una lang sa tao.
Hmm? Unsa sayo na una?
Kanang tan-aw pod sa imuha una-una lang.
Hula.
Una-una lang.
Nanguhula pala ito. Magpapahula <laughs> ako dito.
Ikaw talaga nila hindi mo na, na ano na
Alam ko
Ang tao gid
nanghuhula.
lang gagamot siya, di pa ako mag-uwi na, di pa nga ako nakapahinga.
magtudlo kaluoy siya maayo pa pud si mama kay yahay pud ang iyang trabaho.
Nanguhula pala si Nanay Lorna.
Mama ang
Baka bukas, baka
Kung ako mo ka-discover, ana.
Kani unsa ni?
maraming magpahula lalo dyan.
Lalaki, lalaki.
Unsay lalaki?
Kung lalaki ang pamalat, diri ko po sa
Pahula ko nino.
Ah, og lalaki ni sa wala ang bayi, sa tuo laki.
sa babae. Oh.
Ano daw?
Pag right hand, lalaki yon.
Babae, parehas ba?
Ha?
Babae na.
O, ano hula sa iyo? Yayaman ka na daw. Yayaman ka tayo. Ako nga, Nanay Lorna. Ano, babae? Left?
Left, babae yan.
Oh. Ako man, hulaan mo.
Di di buenas ka ma'am ug parehas kung kang sir naa pod oh ang kwarta bisag kuan
Garabe.
Asan mo may sangkad yan?
matigom ka kwarta.
Ano daw? Oy, oy, ano ibig sabihin matigom?
Matigom.
Ah, ha?
Ano ibig sabihin matigom?
Kanang og gwapo iyang palad oh naay kuan along.
Oh. Nay brilyante.
Along mm.
May nunal daw.
At,
Ano ba yun? Ano daw sabi niya?
Parehas pod sa ako ah.
Ah. Ay, naku, paano yan? Yayaman ka niyan.
Mm.
Ano, ano daw? Nanay Lorna.
Ay, ano po.
Ah.
Ano, ano? Magpa, nagpapahula kami.
Kuan gama
Ikaw mag-intindi, Bisaya ka daw. Oh, ano?
oh, sige, sige. Ako interpreter.
kanang kuan
Namo ko, namo ko suhol ani ron.
Oh, ayan. Oh, oh.
ma'am ka, kanang kuan ma'am kanang gibuenas ba.
Oh. Ah, swerte. Oh, dahil dyan sa nunal.
Ah, swerte.
Mm.
Ah.
Tapos,
Naay kanang itigom og kwarta na bisag kuan kanang naay utok niya nga grabe ang
Sino mo ko?
oh, grabeng swerte talaga.
oh.
Sobra, sobra apaw.
Mm. Kinig magkuan kanang kwarta murag wala wala man imong kuan kwarta.
Maraming kwarta talaga yan.
Maraming kwarta ang papasok.
Naku, bibigyan kita pag marami pumasok.
Mm. Tan-awa oh.
Kanino nanay?
Naa gwapo gyud ang pa.
Nanay ni Ninita.
Ano yan, Ninita?
Nanay dito.
Hi sir.
Ah, di ba?
Ay
Mas maano pa siya kay Ninita, hindi mahiyain.
kuan
Buenas, dili gyud mo lusot. Ay, basta ako aw, awas dili.
naay moawas gamay.
Gamay rawas.
Mm.
Aba.
Adi mas dato po.
Di man, di man pwede ang kita ang tao naa pod moawas pero palita pud kuan.
Pero pa pala rin manghula. Hindi lang, babaylan siya, sir.
Ih,
Nanay.
Babaylan.
buenas gyud si ma'am parehas pud og kanang si Sir Biyahero.
Oh, what about me?
Ah, si Sir Biyahero.
Oh, diri pud ang iyang along.
Dali.
Ah.
Talaga?
Sa diya sa
Akanan daw pag boy, pag lalaki.
Nakakanan pag hindi ako yayaman.
See?
Meaning.
Mayaman, hapit na gyud ka mayaman.
Oy, ano?
Oh, hindi ko maintindihan. Masyado malalim.
Alam niya, malapit ka na mayaman ka na daw kayo.
Manghuhula, ano daw?
Mayaman na yan.
Na, nahimo gyud nga star.
Ay, born to be a star.
Mm. Oh.
Takot nga sa akin yung mga yan eh.
Star ka talaga pala, no?
Ano?
Born to be star ka pala.
Pariway.
Ang kuan tato ang palabi sir.
Ano Marunong siya manggamot.
Oo, oh, yun ang ano.
Guwapo gyud siya.
Alam mo ba yung isang doktor na
Siya po si ma'am ay
Doktor yun ha, U P ha.
Mayayaman na yan.
Yaman din. Yayaman din si sir. Oo, sabi niya. Yayaman din pala si sir. Wow.
Yayaman yan. Marami yan, oo.
Lahat yayaman na.
Nagtuman ang imong pangandoy, sir.
No?
Ma makabot mo.
Ano pa nga?
Lahat ng pangarap mo ay maabot mo.
Ah.
Si ma'am po.
Para pala tayo.
Ayan, kailangan tayo magyumaman ng ito. Swerte pala yung nunal na yan. Huwag aalis dyan.
Pag, pag may kuan ba, may hubak, ang hubak.
Na.
Nanay Lorna.
Baka hindi ka na makilala pag uwi mo.
Ayan nga, di ba kulot-kulot ang buhok niyan po? Pinamake-over yan ni Pugong Byahero.
Ah.
Ba? May bangs pa, oh.
Si Ninita nga,
Oh, ilang taon na si, ano, si Nanay Lorna sa tingin mo?
Ano yan?
Ang tingin mo?
sixty.
sixty? Wala pa.
Wala, tingnan mo nga lang sa...
Bata pa siya.
Bata.
Oh, sige, eight lang.
Mm.
Kung bata pa.
Oh, lingkod na ka. Lingkod.
Bata pa, kinukwenta namin.
forty-eight.
Wala.
Oh, yan. Hindi, ganun nga.
Mga thirty-nine to forty lang siya. Kasi kinumpute namin yung edad niya eh.
Eh, may birth certificate.
Wala. Ang, ang ano niya, April twenty, April ten, di ba?
Eh, eh, ilang taon ka nung nanganak ka kay ano?
Titignan ko rin, sir, sa birth certificate nito.
Oo.
Nasa birth
Ito, ilang taon ka nung
Kasi
certificate siguro.
nanganak ka?
ten years old siya, binoya siya. ten years old.
thirteen daw siya nag-anak.
Nagkaanak siya thirteen. thirteen. Ang panganay niyang anak namatay twenty-seven years old.
Kwento ka.
Ay.
Nag-mall yan. Nag <laughs>
Nag-mall ka.
Hmm.
Oh.
Dili, uban-uban ko ni sir dito sa kuan mo.
Kulang nga oras eh.
Uy, teka muna, magmerienda.
Namaligtan ko.
Magmerienda ka muna.
Ala ka. Ka.
Oh.
Kala pa may meriendahin ka pa ni sir.
Ay ko na.
Ayaw na daw niya. <laughs> Nabusog ka na? Hindi, konti lang naman. Konti lang. Hindi ko lang. Tinapay lang. Ayaw niya na sir kumain ng kamote, ng balinghoy.
Ayaw na niya.
Kasi pagdating daw doon sa ba, sa ano, Davao, yun na naman kainin niya. Kaya sabi niya, <laughs>
Hmm, tama naman eh.
oo, tinan mo, oh. <laughs> Kilala.
Ala.
Ay, Ate Army.
Si Ate
Oh, ilagay mo, oh, ano mo.
Ala.
Asawa.
Oh, ito pa, oh.
Asawa na.
Ilagay mo doon.
O, dito ka Nanay Lorna. O, magmerienda ka. Ito, alam mo ito, Nanay Lorna? Skyflakes.
Hmm.
O, magkain ka daw, o, juice.
Yan, tapos ito juice, oh.
Di ba ito, alam mo na to, o. Juice.
Hmm.
Ay, Diyos ko. Nendo talaga si Lorna. <laughs>
Sus, talaga si Nanay Lorna, oh.
Oh.
Sus, ah.
Oh. <laughs> Ganyan.
Yan yan.
Pasalamat ko gid sir. Dito mi sa kuan bukid na pasalamat ko ginasultihan min sir kay dito mi sa bukid makakaon mig bugas manguli mig mga kuan kanang manginabaw sir.
Mm. Nakikita mo rin ako doon?
No, nakakita ko.
Na- nakikita mo ako doon sa vlog ni ano?
So, minsan pag nanonood siya, opo.
Oo, nakakita ko
Oo.
Kaya
So kilala mo na
kanang T V.
gustong-gusto kami niyang makita, oo.
ako doon.
Mm.
Mm.
Pero kana na lang presyo na nakapresyo na lang ko karon sa imo.
Lang. Mm.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Oh, magkaon ako.
Tuwan-tuwa na naman sa iyo manonood. <laughs> Nakita, nakita,
Oo. Nagkita tayo, eh, no?
Mm.
nakita.
Basig sunod puhon kuan.
Mm-mm.
Magkita ta pa puhon.
Mm.
Maraming nakakita, buong mundo.
Hmm.
Ayan. Mm, picture mo si sir. Mm. I-send ko sa iyo, sir, yung ano, yung dayang-dayang niya.
Na.
<laughs> Pwede mong i-reel.
Pagka
Naay kuan gahapon Amerikano sir na dakong babae na naka
nag, nag, naghilak siya.
Ay, umiyak, sir, yung Canadian.
Oo, yung Canadian.
mm, sige ra kuan sa ako.
Binigyan niya ng ganon, yung beads. Tapos, tuwan-tuwa din sa kanya.
Hmm.
Humanga nga sa kanya. Tapos, <laughs> miss na miss kay, kay Nanay Lorna.
Nakahilak ko pod.
Parang ano, bisita lang din siya ng sponsor ni Madeline
Bisag si
Ay, nakita ko yun.
pumunta. O, nag,
Punta dito.
yung pong ano, yung isang vlogger po, yung si Peter Paul.
daghan.
Yung kasama po din ni Paul doon eh.
Hmm. Hinatid siya dito.
Yung driver ni Paul po, opo, inihatid.
Hmm.
Hanggang sa bahay, inihatid. <laughs>
Talaga.
Ah?
Sinundo namin sa airport.
So, nung first time mo sumakay ng eroplano, ano kuha nimo feelings?
Mm. First time sir, sir. Karon pod kaduha na.
Ay.
Hmm.
Pasalamat ko gud sa Ginoo.
O, pag nag-graduate si Ninita, babalik ka dito, ha?
Oh.
Pag nag-graduate siya.
Mm.
Mm-mm. Pababakasyonin daw lagi yan
Oo.
Mm, sunod pang Pasko.
dito eh. Gusto daw niya dito ulit magpasko.
Pauli na siya.
Ah, dito ka ulit magpasko.
Tuwang-tuwa siya kasi <laughs>
Tapos, taon mong ano, tapos mag-party tayo dito, ma- ma- mamasko ka sa mga teacher.
mm.
Mm, kana gyud sir.
Ha?
Naku, gustong-gusto niya nga yan.
Para gyud sir nga na
Tapos bigyan mo ako ten percent. <laughs>
<laughs> Marami yung napaskuhan, sir. Kahapon, dami mong pera, ano?
Mga pila na ito na pamasko nimo?
naay gihatag gapon sa ako ang kuan sir kana singko mil na nakahilak ko pod
Wow.
May dollar ka pa.
kay ako ang mm, kailangan ang sir sa
May dollar ka pa. fifty, fifty na, magkano?
Yung dollar.
fifty plus na?
Mm. Sir, marunong.
O, hulaan mo nga ako.
Si, at si Ma'am Carol, pinaghuhulaan kami.
O, ano nga yung tawag hula? Mm.
kanang mga kaho, mga gamit sa kahoy, kanang tambal.
Mm. Ano? Tambalan mo nga ako. Anong kuan mo?
Hula daw siya, kanan daw po pag lalaki.
Hmm.
Tawa na nga kami ni Sir Boy.
Di di buenas gyud si sir.
Buenas ko.
Mm.
Sa kuan, sa sa unsa? Di buenas sa kuan. Sa ano?
Kanang mga unsay imong pangandoy makabot nimo.
Ano daw?
Hmm, ako yung mga pangarap ko raw.
Hmm.
Mm. Mm.
Mga pangandoy na ako makuan, matupad.
Mm, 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 matupad. Basta moabot ng kuan nana pud ang kuan nimo.
Hmm.
<laughs> Bisag murag gamayon na lang kanang imong hunahuna kung unsay hunahuna nimo mga kanang
Kung ano raw iisipin ko.
Mhm.
mm, para ma imong ma kuan ba ma matupad.
Matupad.
Hmm.
Gwapo man pala. Si ma'am pud kanang si biyahero nagpagpamalat sa akuan naa pud ang kuan parehas ang alon. Naman pud ako ah.
Hmm.
Bag-o na nagkuan og duha.
Ah, lumihis.
Mm. Kanang diri mo kuan sa kining kuan maka dibuenas naa pud kang ma'am.
Di buenas lang si ma'am.
Mm. Ikaw pud naa may dibuenas diri oh, naa dibuenas diri
Meron daw akong buena, sabi niya.
Hmm.
diri ta tan-aw.
Oh, ganun siya magtanong.
Mm, mm. Nay moon star. Grabe. Grabe gyud imong mga kuan ba kanang isip ba.
Hmm.
<laughs> Naay utukan mm.
Ah, yung iniisip ni sir.
Naay utok sir na kanang malantik din ang isip.
Na pangarap niya. Oo.
Ah, malawak ka mag-isip.
Mm.
Hmm.
Hmm.
Oo, malawak talaga mag-isip si sir.
Kung makabalik ko pohon sir diri sa Manila.
Hindi matalino.
Balik ka diri pohon ha.
O atagang kag kanang
Hmm.
tagang ko. Ug si ma'am ang kuan didto sa amoa ng mga sundalo.
Nilibang nga lang yan, sir eh. Kasi nga namatay yan.
two hundred na duha.
Magkamukha pala sila ni Ninita, no? Pag tinitigan mo talaga, magkahawig pala
Kamukha.
Oo nga.
silang dalawa. Net.
Tingin nga.
Ayan na yung
Wow, kaso nakamo si Ninita.
Mm.
<coughs>
<laughs> May ano daw siya sipon.
Magkahawig pala kayo ni mama mo.
Hmm. Maganda rin daw po dati siya.
Kini, oh. Oh, masarap ito. Try mo to. Mm.
Nakwa.
Mm. Gusto mo pa?
Mm. O di na.
Hindi, hindi na sir yung ano.
Dili na. <laughs> Tama na.
O, tubig.
Oo, nakapag.
Tubig.
Ang bait ni Sir, ano?
Hmm.
Ang bait ni Sir. Nanay Lorna, ang
Bait na.
Mm.
bait ni Sir.
Mm.
Hmm. Dito ka na lang sa amin para lagi para lagi mo nakikita si Sir.
Oh, dito ka na lang.
Dito ka na lang sa Manila.
Ah.
Ha?
Mm.
Dito ka lang sa Manila?
Kung pananglitan kung wa pa'y namatay akong anak na panganay.
Kay akong apo lima pa ka bulan. Kung unsa may mag-atiman dito sa U K, wala na. Kana gyud akong buol.
Hmm. Kung hindi lang namatay yung kapatid niya, ay yung kanyang anak, ay pwede pa siyang magtagal-tagal dito kasi mayroon siya
Ano?
Mm.
maiiwanan doon.
May apo daw po, ano?
Oo.
May apo kasi siya.
Um, pa, pasalamat ko po, sir, na diri po nakalabay po akong anak dito.
Hmm.
Salamat ko po langit na nakasultihan ni Sir Biyahero.
Saka pasalamat kay kay Sir Tito Ernst at saka kay Namida kay oo.
Um, si, um, tanan gyud akong pasalamatan kay siya man nagbuo sa akong anak.
Gipasalamatan nimo sa mga pictures ni Nita.
Mm, mm, ikaw po, number one, ikaw si Sir Kali.
Hindi pa niya nakita. Nakita na siya ni Ma'am Paz, sir. Nakita sila sa D B Mart.
Mm.
Nag, D B, ano, D B Mart tayo nagpunta.
Hmm.
U B Mark, oh.
Open na ba yung D V Mart ngayon?
Nakita ni Ma'am. Oo, open na po pala.
Open na ulit.
Nagsara yan eh, nagsara yan.
Hindi. Hindi ko nga rin alam na.
Open na ho. Two weeks na pong open daw.
Sabi ko, bakit, bakit nagsara kayo?
Sabi ko, sayang.
Nagsara. Hindi rin nagbayad ng tax yata.
No?
Ito
Mm.
Apo, tax nga.
problema.
Lahat.
Vlog. Kung ano siya doon, ito talaga pala siya.
Tsaka ano, yan talaga siya. Kala ko nga
Mm, mabait talaga siya.
Oo.
dati, hindi siya yung, is, hindi.
Akala ko mga scripted, scripted, ganyan. Hindi pala.
Yung nakita siya na may asawa na ano.
Mm.
Actually, yan sabi ni, sabi niya nagulat nga.
Sa atin nag-fashion show doon sa kalsada.
Mm, <laughs> natapilo. Nat- natapilo.
Naka, kuang,
Yun, ang lakas ng views doon ni P J ah. Nag-million views ka doon ah.
Oh.
Kasi, <laughs>
Balik-balik.
million ang views niya doon. Kaya nung nakita rin po siya nag-fashion show sa, dito sa, ano, Nuvali, dala-dala niya yung maleta. <laughs> Abay, sabi ko, abay, aral na aral pati yung paglakad eh.
<laughs>
Paekes-ekes na parang, ano, grabe, talo si Ninita.
<laughs> kaingon si Sir Biyahero. Ingon man si ma'am, kamao gyud mo paso-paso si Nanay Lorna.
Ah.
Ingon man si Sir, ako man gyud tudloan pud si Lorna. <laughs> Kada mo adto sa ako ah, sige ko gyud papasya sa akong balay.
Mm.
Hmm. Ay, kumusta na yung bahay palang binigay ni ni Pugong Byahero?
Ay, sir, alaga niya.
Uh, naa didto ga, didto man ako um, um, kana man
Alaga ha, alagaan nyo ha.
Napakalinis.
gyud ang kuan, um, kuan um, kuan kana man gyud ang pinasikat akong balay, sir.
Di ba binigyan ka ng price? Ni Pugong Byahero?
Na karon karon uli ko basig mohatag si Sir Disney kay ingon man sa ako ah, karon Pasko na ay pud ang Pilinos imong balay ako.
Mm.
Kasi nakita siya malinis. Ang linis daw talaga ng bahay niya
Mm.
Mm.
po, sabi ni Tol. Binigyan ka Giselle, no?
Ang uban makalat man ang uban ang balay.
Kasi ang ganda ng bahay daw.